Ito na talaga ang pinakamasarap na luto ng puso ng saging na natikman ko. For today's video, magluluto tayo ng paborito nating puso ng saging. Tara, simulan na natin. So meron tayo ditong dalawang pirasong puso ng saging. Babalatan lang natin at kukunin na natin yung puting parte nito. At mga mamis, huwag niyong itapon yung banana flower nito kasi pwede natin itong lulutuin. At kukunin lang natin yung matigas na parte sa center nito at gawin nating tempura. Lagyan na natin ng flour at saka itlog. Ito na, nabalatan na natin. Sa isang bowl, naglagay tayo ng tubig, asin, at saka suka. White vinegar ang ating ginamit mga mamis. At para sa kumpletong sangkap, check nyo lang sa description box below. Hihiwain lang natin. At i-remove natin yung matigas na parte sa center ng ating banana blossom or puso ng saging. I-slice natin ng pino at isoak natin sa ating water, vinegar, and salt mixture. Ang purpose nito is para hindi madaling umitim ang ating puso ng saging. Ito na, pipigaan na natin mga mamis kasi madagta ang puso ng saging. At dito napigaan na natin mga mamis. So ready na ito para lutuin. Hindi na natin ito huhugasan pa. Meron tayo ditong bell pepper, onion at saka garlic. I-slice lang natin na katamtamang laki lamang. Sa isang kawali, naglagay tayo ng three to four tablespoons of cooking oil. Igisa natin ang ating red onion, garlic, at saka bell pepper. At mga mamis, nakasanayan talaga natin na maglagay ng ground pepper habang ginigisa natin ang ating mga spices para mag-infuse ang flavor nito. I-continue lang natin sa paggisa until na maging transparent ang ating red onion. At ito na ang napaka-importanteng herbs and spices na gagamitin natin sa putaheng ito mga mamis. Gagamit tayo dito ng curry powder. Isang pakete ang ating ginamit, around twenty-five grams or four and one half tablespoon of curry powder. Igisa lang natin kasama ang mga spices. And for added sarap, nag-add tayo dito ng one half cup of shredded fried fish. Ang bango na talaga mga mamis at napakasarap ng putaheng ito. At dito na fully incorporate ng ating curry powder, i-add na natin ang ating puso ng saging. At gisahin lang natin ng bahagya until na ma-fully incorporate ang lahat ng mga ingredients. Na fully incorporate na ang ating mga ingredients at nag-iba na din ang kulay ng puso ng saging natin. Siyempre, naging mabango na din dahil sa curry powder na nilagay natin. Nag-add tayo dito ng pampalasa, oyster sauce at saka patis. Tansya-tansya lang mga mamis ha, but ang complete ingredients, i-check nyo lang sa description box below. Of course, adjust the taste according sa inyong panlasa. I-mix lang natin hanggang sa ma-fully combine. Hindi tayo nag-add dito ng water.
I-mix lang natin hanggang sa ma-fully combine ang pampalasa na nilagay natin sa ating puso ng saging. Takpan hanggang sa maluto ang ating puso ng saging. And while waiting, i-extract muna natin ang gata sa ating niyog. Gagamit lang tayo dito ng isang pirasong niyog mga mamis. Naglagay lang tayo ng two cups of water. After a few minutes, ito na, luto na ang ating puso ng saging. I-mix lang natin ng bahagya at ilagay na natin ang ating na-extract na gata. Napakasarap talagang ipares ang curry powder at gata mga mamis at perfect combination ito. Manamis-namis na may kick of spiciness. At ayan, inilagay na natin ang ating gata. Haluin hanggang sa ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Nag-add tayo dito ng one teaspoon of rock salt. At saka patis. Adjust the taste mga mamis according to your preferences. Napakasarap talaga ng putahe nito mga mamis at perfect ito sa mga mahilig kumain sa spicy na ulam. Hindi naman siya masyadong maanghang, may kick of spiciness lang. Since curry powder ang ating nilagay. At pangdagdag kulay at lasa na din, nagpudpud tayo ng spring onion. Ito na, ready to serve na ang ating napakasarap na ulam. Ang ating kare-karing puso ng saging sa gata. Napakasarap nito sa mainit na kanin mga mamis. At ito na ang ating paboritong parte, ang tikiman time. Tikman natin ang ating niluluto. Ito yung masasabi kong sauce pa lang, ulam na. Napakasarap at napakalinamnam. At syempre, pasok sa three M's mga mamis. Masarap, masustansya, at syempre mura. Ito na mga mamis, tikman na natin. Perfect talaga ang lasa. At ito na yung masasabi kong napakasarap na luto ng puso ng saging na natikman ko. Ayan lang po mga mamis. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!
Mm. Grabe. Sarap. Perfect ang lasa. Kanin.